Uy, may gumagalaw doon, oh. Bahala ka dyan, baka may ahas dyan. Bahala ka dyan.
Oh, saan nyo kinuha yan?
Kuya.
Meron pa doon?
Oo.
Baka walang natira.
Oo.
Meron pa.
Oo.
Sigurado kayo ah.
Oo.
Yes ah. May chichirya tsaka tubay ito. Diyos.
Hoy! Pare, sakto ah! Tayo may pulutan dito mangga. Akyat pa tayo.
Tagay.
Saan ka galing?
Eh, ako ako doon.
Saan ba da?
May talatalayo doon.
Meron pa kaya?
Tignan mo kung meron pa doon.
Yung mga bata, nakita ko rin kanina, mayroong mga chichirya.
Wala. Tara, tignan mo na doon.
Ayan, baka may lechon manok.
Meron siguro doon. May natira doon.
Sige, ako muna, muna. Saan pare? Doon ba? Uy, may gumagalaw doon. Doon ba? Malay mo, may pulutan rin ako makuha. Ay, yung nga, may gumagalaw. Ha? So!
No, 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 no.
Ah! Ay! Ah! Ano doon ako? Galada!